Magandang hapon sa lahat. Narito ang two P M draw. Araw ng Biyernes, December eight, twenty twenty-three. Para sa two D Lotto, twenty-two, twelve in exact order. Para sa three D Lotto, nine, one, eight in exact order. Congratulations sa mga nanalo. Mag-like, subscribe para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.